Nasa 100 mga kababayan nating mangingisda sa Subic, Zambales ang nakiisa sa Fishermen's Congress ng Red Cross. Layon nitong turuan at itrain sila ng mga basic life support na makatutulong lalo na tuwing may panganib sa kanilang paghahanap buhay. Mula sa Zambales, may report ang ating kasamang si Bien Manalo live. Bien?
Tama ka dyan, Audrey. Hindi nga pinalampas ng ating mga kababayang mangingisda dito sa Subic, Zambales ang hatid na basic first aid training na malaki ang maitutulong para sa kanila sa pag-arangkada yan ng unang araw ng Kongreso ng Mangingisda para sa kapayapaan at kaunlaran. 13 taong gulang pa lamang si Chris Otero nang imulat na siya ng kanyang mga magulang sa pangingisda. Doble ingat ang kanyang ginagawa sa laot, lalo pa at ito ang kanyang kinamulatang hanap buhay para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Kaya nang malaman niyang may basic life support training ang Fishermen's Congress para sa mga tulad niyang mangingisda, hindi na niya pinalampas pa ang pagkakataon na sumali at matuto.
Mahalaga po ito kasi hindi na po namin maiwasan kasi sa laot kung mayroong mga mangyari sa mga kasama namin, malunasan agad namin yung mga karamdaman. Nagpapasalamat po kami sa bumubuo po ng ito, katulad po sa Coast Guard, sa Red Cross, na tinuruan po kami ng ganitong training.
Tulad ni Chris, labis din ang pasasalamat ni Albert Bungcaron sa magandang pagkakataon na ito. Ito kasi ang unang beses na nakadalo siya sa naturang pagsasanay sa loob ng mahigit 2 dekada niyang pangingisda.
Napakalaking halaga po sa amin itong first aid training. Sakaling may sakuna po, may nang mangyayari sa aming trahedya sa laot. Maraming salamat po sa inyo, tropa. Binigyan niyo po kami ng pagkakataon na maisagawa po itong training na ito, na first aid training, para po kami ay matuto po sa first aid training po sa aming paghanap buhay.
Kabilang sina Chris at Albert sa mahigit 100 mangingisda mula sa fishing communities ng Subic, Santa Cruz at Masinloc, Zambales sa mga nakiisa sa ikinasang basic first aid training na ginanap sa Subic Municipal Gymnasium. Ito ay bahagi ng Kongreso ng Mangingisda para sa Kapayapaan at Kaunlaran o KKK sa pangunguna ng Philippine Red Cross Zambales Chapter. Katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang Department of Health at Philippine Information Agency. Ayon sa Red Cross, magandang pagkakataon ito para mahasa ang kanilang kasanayan sa pagbibigay ng paunang lunas sakali mang dumating ang anumang panganib o sakuna.
Napakahalaga po ng training na ito, yung BLS natin, Basic Life Support, sa kanila, sa mga mangingisda, in case of emergency, hindi man sa may laot, lalo na sa kanilang community.
Audrey, bukod sa basic life support training, ay bibigyan din sila ng tulong gaya na lamang ng family food packs at tulong pinansyal. Magsasagawa rin ng seminar ang ilang ahensya ng pamahalaan na tutuon sa pangangalaga sa kapakanan ng ating mga mangingisda at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa West Philippine Sea. At yan ang pinakahuling update dito sa Subic, Zambales. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.